Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung nakalimutan mo magkaibigan kayo. Uy! Dumampi!
Parang may naamoy ako hindi
Mga sinadya naman.
Mm?
Pa! Akin naman yan.
Laya, binay mo talon kung mag-duty ba?
Huh? Gagawin mo dyan.
Ano oras na? Time check. Time check, alas diyes diyes. Ano eh, magdala.
Kanya-kanyang trip eh.
Pwede, prenda na eh.
Madawat ka sa Palawan.
Sasagutin mo lang.
Saan yung pa San Antonio?
Ligpas ka na po.
Na, sorry.
Ba? Pila-pila rin nila.
Ay, na merong Superman.
Superman na nakayelo.
Ah, kita niyo naman ang aming pitchil, oh. Talaga hindi masisira kasi hindi magbe-fade. <laughs> Hindi magbe-fade, boysen eh.
Kakaiba yan.
Galing nyo. Ito ang pinakakaiba. Sa tagal kong umiinom, ngayon lang ako nakakita na ang ating pitchil ay poison. <laughs> Poison, naman.
Lasang pintura.
Oh. Ganda oh. Nilagyan lang nila idol ng ano eh.
ah.
Gripo ano. Tapos poison. Oh. Yan ang lapit na aming D I Y dito sa Sapang Kawayan.
Alak Lasang pintura.
Uy! Tama na ba?
Uy, ate.
Ha?
Ginagawa mo.
Bibi ba? Human na. Hoy! Laro maglakman.
Huh.
Yay!
Naglakpa.
Uy, tama na ba? Oo. Ha? Human na naman, Bibi.
Ikaw ate ah.
Ayaw ba?
Ang kulit eh lang.
Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Ano po niluluto mo pa?
Naggisa ako ng upo na may sahog na baboy.
Wow, ang bango niya na.
Eh, bili mo nga ako ng betchin ha.
Betchin? Ipa.
Bumili ka na rin ng iyo.
Pwede po. Ibi, samahan mo ako, bili tayong betchin. Sige, tara.
ah, Naka-uniform pa.
Sabi ni Papa, bili daw tayo ng ate.
Nautusan?
Pa, ito na po.
Chin.
Ano sukle?
Sukle.
Oh, isang libo yun ha? Bakit ito ng sukle? Betchin lang yung pinabibili ko, sa isang libo yung bigay ko sa inyo, tapos barya na lang ang sukle.
Eh, di ba sabi mo bumili kami na amin?
Ano binili nyo?
Ayan, oh. Kami nito.
Grocery.
Lalo pa kami stick, oh. Ito pa sa akin, oh. Hansel. Lays. Pringles.
Lagot na naman.
Dalawang dingdong.
Ah. Ayan naman si Rudy.
Ay, hina! Pambira, lugi na naman ako dyan!
Kaya hindi pwede na ano, Sabado at Linggo na lang ang pasok, tas Monday to Friday, pahinga natin.
Hmm?
Gano'n ba kahirap gawin yun? Uh, ano ba? Ano bang kailangan kong gawin? Sino kailangan kong kausapin para Gawin natin sa mundo, no?
kailangan mo magsimba? Sunday.
Apo, ante, patatayo man. Basta no gumagatang ka, nabubugawan at hanang atulpak.
Hmm.
Oh, patatas!
Ante, patata. Atani. Ate na, ante.
<laughs> Ah, may iba pala.
Nante, di patatas yo.
Kala ko ba hindi bingi? <laughs> Uy. Galante. Isang libo ah. Puro bata. <laughs> Ginalingan pa ng isa eh. Kita niya isang libo eh.
Kamay, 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 kamay.
Barya.
Bakit?
Sinauli.
Hindi yung barya lang.
Nagreklamo.
Barya lang. Ba yan? Ang laki-laki.
Bilis ng kamay eh. Umasa ba naman?
Boy, di, Ano?
Oh, sandaan na lang ano.
Di ko kaya yun.
Ng presyo pa. Isang daan na lang daw.
Saan ako nagkulang? Ano? Saan ako nagkulang?
Saan ako nagkulang? Oh. <laughs> Namura ka tuloy. Ema.
Ginagawa
Nagbibenta pa ba niyan? <laughs> Ang ginawa niya?
Iluad! Iluad!
Niram niya.
Iluad!
Babalik niya lang daw mamaya. Binalik niya.
Wow naman!
Expectation versus reality.
Wow.
Sexy naman ni ate. Uy! Ito siguro yung ngayon. Sexy pa rin naman. <laughs> Wala nang pinagbago. Nako, nako, nako. Muntik ka na maging kwento. <laughs> Dugi. <laughs> Ah, nasubrahan eh.
Guys, ito yung kailangan natin. Label.
I-label. <laughs> May pahugot pa eh. Yung may asawa kang overprotective. Hmm, munti kang masagasaan. Munti ka na masagasaan eh.
Eh? Eh? Eh?
Buti na lang. <laughs> Sumobra naman.
Kuya, ang bait naman oh. Kahit ipit na ipit ang tiyan, talagang ina-assist pa ako.
Grabe naman si ate.
Hello po.
Yes po.
Yung bayad po dun sa parking.
Parking boy.
Ah, ah may bayad ba yun?
Po, opo.
Ah, magkano ba yun?
Isang libo lang po.
Ano, isang libo, kuya? Nag, ano ka, nagmustra-mustra ka lang gan, isang libo na yan.
Mahal naman.
Ah, mahal po T F ko, ma'am.
Class A.
Grabe ka naman, kuya. Daig mo pala mula.
The parking boy.
Ngayon lang po ba kayo dito? Ganito po talaga yun. Mura pa nga po yung isang libo eh.
Kaya pala napakalaki ng katawan mo. Ang taba mo eh. Grabe modus mo dito eh.
Grabe naman.
Hindi po modus yun. Ganun po talaga T F ko.
Eh, wala akong cash, kuya. Okay na ba, barya?
O sige, babawasan ko na lang po. Gawin ko seven fifty.
Hmm.
Send nyo na lang po sa aking Gcash.
Grabe ka, kuya. May kaibigan mo pa. Ang tindi mo.
Social.
Buti pa ang halaman na didiligan.
Oh, ayan oh. Dilig lang pala.
Ayan, dilig lang pala kaila. Gusto mo eh.
Ay, nako.
Ito yung sobrang babaero kong kumpare nun eh.
Ba?
Isang taon lang kami hindi nagkita.
Macho?
Tapos, sobrang laki na ng pinagbago niya.
Isang taon na hindi nakita. Naging kumari na si pare. Lagot. <laughs> Ha? <laughs> Ano, ano masasabi mo? Ay, nako.
Ito na siguro yun. May binigay kasi si Papa sa akin na bubuksan sa oras ng kagipitan.
Hmm. Anting-anting.
Nakasulat.
Anak. Takbo. <laughs> Para sa pelikula to eh. Yung first time may kumandong sa iyong babae. Kaya imbis na akapin, dinasalan mo? Ha? <laughs> Nagdasal. Aba! Grabing galawan yun ah. Talaga?
Huwag kang malungkot.
Mm.
Ngumiti ka.
Tama.
Huwag mo ipahalata na wala kang pera. Sayang yung kagwapuhan mo.
<laughs> Ba't siya nagulat sa itsura niya? Yung magkagalit kayo. Ba, di nagpansinan. Pero miss niyo na ang isa't isa. Mm. Ba! Kunwari ka ba?